May mga sandali sa buhay na parang sampal mula sa langit, isang iglap na iyayanig sa buong pagkatao mo at magpapabago sa lahat ng pinaniniwalaan mo. Para sa akin, ang sampal na iyon ay dumating sa anyo ng isang saradong pinto. Narinig ko ang malutong na pag-click ng doorknob at kasabay nito, ang mahihinang halakhak mula sa loob ng bahay ng ate ko. Naiiwan akong nakatayo sa labas, sa ilalim ng init ng araw, dala ang kahihiyang parang mabigat na balabal sa aking mga balikat. Ang salitang hindi ay umalingawngaw pa rin sa aking isipan, malamig at matalas. Iyon ay kaninang tanghali. Ngayon, sa katahimikan ng aking munting apartment, hawak ko ang aking cellphone. Kumukurap-kurap ang notification sa screen, at ang mga numero ay tila sumasayaw sa harap ng aking mga mata. 1 bilyon. Mahigit 1 bilyong piso. Ang opisyal na email mula sa PCSO ay naroon, totoo at hindi maikakaila. Sa kabilang kamay ko, nanginginig kong hawak ang maliit na piraso ng papel na naging susi sa ibang mundo. Sa isang iglap, ang babaeng nagmakaawa para sa 5,000 pambayad sa upa ay may kakayahang bumili ng buong building. At ang ate ko, ang sarili kong kapatid na nagkait sa akin ng tulong sa pinakamasakit na paraan, wala siyang kamalay-malay. Dito dito magsisimula ang kwento ng aking ganti. Ako si Maya. Kung titingnan mo lang ako sa labas, marahil ay iisipin mong maayos ang lahat. Biniyayaan ako ng itsurang madalas purihin, isang bagay na ipinagpapasalamat ko pero hindi ko kailanman inasahan. Sa likod ng mga ngiti at ng mukhang sinasabi nilang maamo, ay isang babaeng nagsisikap, isang freelance graphic designer na isinasabuhay ang kanyang pasyon sa isang syudad na hindi laging mabait. Ang buhay ko ay umiikot sa aking maliit na apartment. Ang bawat sulok nito ay testimonya ng aking mga pangarap, mga naka-frame na digital art, mga sketchpad na nakatambak, at ang palaging amoy ng bagong timplang kape. Dito ako malaya, dito ako nakakalikha. Ngunit ang kalayaan ng isang freelancer ay may kaakibat na kawalan ng kasiguraduhan. May mga panahong umaapaw ang proyekto, pero mas madalas ang mga buwan ng tagtuyot, kung kailan ang bawat piso ay kailangang pag-isipan. Sa aming pamilya, ako ang artistang bunso. Si Ate Lorna, ang panganay, ang matagumpay. 5 taon ang agwat namin. Siya ay may mataas na posisyon sa isang kumpanya, mayaman ang napangasawa, at nakatira sa isang bahay na ang garahe pa lang ay kasinlaki na ng buong apartment ko. Sa mata ni nanay at tatay, siya ang ehemplo ng tagumpay. Ako ang paalala ng isang landas na hindi praktikal. Ang relasyon naming dalawa ay parang isang magandang tela na may tinatagong punit. Sa harap ng iba, kami ang perpektong magkapatid.
Ngunit sa likod ng mga ngiti, naroon ang kanyang mga salitang parang maliliit na karayom. "Ang ganda talaga ng kapatid ko," sasabihin niya sa mga kaibigan. "Sayang lang at di nabibili ng ganda ang bigas." O kaya, "Creative ka talaga, Maya. Sana lang maging kasing creative ka sa pagbabayad ng bills." Ilang taon ng pagtitiis. Ilang taon kong nilulunok ang lahat. Dahil sa kulturang Pilipino, pamilya ang sandalan. Ang ate ang dapat na tagapagtanggol. Ang kapatid ang dapat na unang takbuhan. Iyon ang aking pinanghahawakan. At bilang isang maliit na ritual, isang munting pag-asa sa gitna ng lahat, tumataya ako ng isang tiket sa loto linggo-linggo. Hindi dahil sa ganid, kundi dahil sa 20 pisong iyon, binibili ko ang karapatang mangarap na baka isang araw magbago ang lahat. Hindi ko lang alam na ang araw na iyon ay mas malapit pala kaysa sa aking inaakala. Ang simula ng unos ay isang email. Isang simpleng email na nagpabagsak sa aking munting mundo. Ang pinakamalaki kong kliyente, na siyang bumubuhay sa akin sa nakalipas na 6 na buwan, ay magkakaroon daw ng delay sa bayad. Hindi isang linggo kundi isang buwan. O baka higit pa. Parang may humablot ng sahig sa ilalim ng aking mga paa. Ang perang inaasahan ko para sa upa, kuryente, tubig, at pagkain ay biglang naglaho. Sinubukan kong kumapit sa mga maliliit kong ipon, pero sa loob lang ng 2 linggo, naubos din ito. Nagsimulang kumatok si Aling Nena, ang landlady ko. Sa una, mahinahon pa. "Maya, yung upa mo, baka naman?" Ngunit habang lumilipas ang mga araw, ang kanyang mga paalala ay nagiging mas madalas, ang kanyang mga ngiti ay nagiging mas pilit. Isang gabi, habang nakatitig sa kisame, naramdaman ko ang pag-akyat ng matinding takot sa aking dibdib. Ang takot na mapaalis. Ang takot na wala nang matulugan. Ang kahihiyan na mabigo. Sa gabing iyon, tinanggap ko ang katotohanan. Kailangan kong isantabi ang aking pride. Kailangan kong humingi ng tulong. Ang pamilya ang dapat kong sandalan, di ba? Una kong tinawagan sina nanay at tatay. Ang kanilang mga boses, puno ng pag-aalala, pero wala silang magawa. Ang kanilang pensyon ay sapat lamang para sa kanilang mga gamot at pang-araw-araw. "Pasensya ka na, anak. Kung mayroon lang kami," sabi ni tatay, at ang bigat sa kanyang boses ay nagpahiwatig ng sarili niyang kabiguan. Pagkababa ng telepono, isa na lang ang natitirang pangalan sa aking isipan. Ang pangalang kasabay ng kaba at pag-aalinlangan. Si Ate Lorna. Bago ko pa man pindutin ang call button, naririnig ko na ang mga sasabihin niya. Sasabihan na naman niya akong pabaya. Susumbatan na naman niya ako sa mga desisyon ko sa buhay. Pero wala na akong ibang pagpipilian. Huminga ako ng malalim at tumawag. "Hello, Bunso. Miracle. Napatawag ka." Ang boses niyang matamis, pero may halong sarkasmo.
Pinilit kong maging kalmado. Ate, pasensya na sa abala. Medyo nasa alanganin kasi ako ngayon. At ikinuwento ko ang lahat, ang nadelay na bayad, ang naubos na pera, ang naniningil na landlady. Narinig ko ang buntong hininga niya sa kabilang linya. Ang pamilyar na tunog ng pagkadismaya. Hay, Maya, Maya. Ano na namang kapabayaan yan? Ilang beses ko na bang sinabi sa'yo na iyang pagiging artist mo, walang patutunguhan? Passion, passion. Hindi nakakain ang passion. Ate, kailangan ko lang ng tulong ngayon. 5,000 lang, pang-upa. Ibabalik ko agad, promise. Tingnan natin, sabi niya, at sa salitang iyan, parang pinagbigyan niya ako, pero kasabay nito, ipinaramdam niya kung sino ang may kapangyarihan. Pumunta ka dito bukas ng tanghali. Pag-uusapan natin. Pero huwag kang aasa, ha? Kailangan mong matuto. Ang usapan ay nag-iwan ng mapait na lasa sa aking bibig. Hindi ito tulong ng isang kapatid. Ito ay transaksyon kung saan ang bayad ay ang aking dignidad. Ngunit wala akong lakas para tumanggi. Kinailangan kong pumunta. Kinabukasan, pinili ko ang pinakamatinong damit ko. Nag-ayos ako, pilit tinatakpan ang mga bakas ng walang tulog na gabi. Sa paglalakbay papunta sa bahay niya, para akong isang bilanggo na lalakad papunta sa kanyang hatol. Pagdating ko sa kanilang subdivision, ang katahimikan at karangyaan ng paligid ay lalong nagpatingkad sa aking sariling kakulangan. Nag-doorbell ako at si Ate Lorna mismo ang nagbukas. Nakasuot siya ng magandang bestida, amoy na amoy ang kanyang mamahaling pabango. At sa likod niya, sa kanyang sala, naroon ang kanyang mga amiga, nagtatawanan habang may hawak na kopita ng alak. Ang puso ko ay biglang kumabog ng mas mabilis. Sa harap pa talaga ng ibang tao. "Oh, Maya, you're here," sabi niya, sa boses na para sa mga bisita niya, pero ang mga mata niya ay para sa akin, matalim at mapanuri. "Pasok ka. Guys, my sister, the artist." Isang pilit na ngiti ang ibinigay ko sa kanila bago ako hilahin ni ate papuntang kusina. Ang amoy ng kape at mamahaling pagkain ay nanunuot sa hangin. Narinig ko ang bulong ng isa sa mga bisita, "Ang ganda pala ng kapatid mo, Lorna." "Maganda nga," sagot ni ate, sapat lang ang lakas para marinig ko. Pero iyon na lang yon. Pagdating sa kusina, sumandal siya sa kanyang makintab na granite countertop, namaywang, at tinitigan ako na para bang isa akong dumi sa kanyang sahig. Ang tunog ng clinking ng mga baso mula sa sala ay parang musika sa aking pagpapahiya. "So, ano? Nandito ka na para sa abuloy?" Tanong niya, walang paligoy-ligoy. Naramdaman ko ang pag-init ng aking mukha, ang pakiramdam ng hiya na gumapang sa buong katawan ko. "Ate, hindi ako humihingi ng abuloy. Nanghihiram ako." Tumawa siya. Hindi malakas, pero puno ng pang-iinsulto. "Maya, alam mo, pinag-isipan ko talaga kagabi.
Bakit kita papahiramin? Para lalo kang umasa. Para isipin mong habang buhay kang may tagasalo. Hindi ganoon ang buhay, bunso. Kailangan mong maranasan ang hirap para matuto ka. Ate, naiintindihan ko po lahat yan. Pero ngayon lang talaga. Ayoko pong mapaalis sa apartment ko. Biglang lumakas ang boses niya, sapat na para marinig sa sala. Eh di dapat inisip mo iyan bago ka pumasok sa trabahong walang kasiguraduhan. Tingnan mo ang sarili mo. Ang ganda-ganda mo, pero ano? Walang-wala. Yang itsura mo, hindi yan investment, Maya. Kumukupas yan. Ang tunay na investment ay ang pagiging praktikal. Bawat salita ay isang dago. Napayuko ako, tinititigan ang malamig na tiles ng sahig. Ayokong makita niya ang mga luhang namumuo sa aking mga mata. Lumapit siya sa akin, ang amoy ng pabango niya ay nakakasulasok na ngayon. Ang pamilya, hindi obligadong saluhin ang mga pagkakamali mo. Ang pamilya, lalo na ako, ay nandito para turuan ka ng leksyon. Tumingin siya sa akin ng diretso, at sa mga mata niyang iyon, nakita ko ang purong kasiyahan sa aking pagdurusa. Isang uri ng inggit na sa wakas ay nakahanap ng pagkakataong manakit. Kaya ang sagot sa tanong mo, sabi niya, at ang kanyang labi ay bumuo ng isang maliit, masamang ngiti. Ay hindi. Tumalikod siya at iniwan akong mag-isa sa kanyang malawak at malamig na kusina. Narinig ko siyang bumalik sa kanyang mga bisita. Pasensya na, ha. Alam niyo na, family drama. Some people just never learn. Ang tawanan nila ay parang mga punyal na tumusok sa aking likod. Hindi ko na alam kung paano ako nakalabas ng bahay na iyon. Ang alam ko lang, habang naglalakad ako palayo, dala-dala ko ang bigat hindi lang ng aking mga problema, kundi ng katotohanang ang taong inaasahan kong sasalo sa akin ay siya pa palang unang nagtulak. Naglalakad ako na parang isang kaluluwang ligaw. Ang mga luha ay malayang dumadaloy sa aking pisngi. Ang kahihiyan ay mas masakit pa kaysa sa gutom. Sa isip ko, ito na ang katapusan. Wala na. Sa pagliko sa isang kanto, napadaan ako sa isang lotto outlet. Ang makulay na signage nito ay tila nang-aasar. Mahigit ₱1 bilyong. Isang halaga na hindi ko man lang kayang isipin. Bigla kong naalala ang tiket sa loob ng wallet ko, ang tiket mula pa noong nakaraang linggo na hindi ko pa napapacheck. Sa puntong iyon, wala na akong pakialam. Pumasok ako para lang magpalipas ng oras, para ipagpaliban ang pag-uwi sa apartment na baka hindi na maging akin bukas. Ang lugar ay maliit at medyo masikip. Amoy lumang papel. "Miss, pa-check po," sabi ko sa babae sa counter, inabot ang gusot kong tiket.
Kinuha niya ito at isinalpak sa makina. Ngunit imbes na ang karaniwang tunog, isang kakaibang sunod-sunod na beep ang narinig ko. Nakita ko ang pagbabago sa itsura ng babae. Mula sa pagkabagot, napalitan ito ng gulat. Tiningnan niya ang computer, tapos ay tiningnan niya ako, na para bang sinusuri kung ako nga ba ang may-ari ng ticket. "May problema po ba?" Tanong ko. Umiling siya at may ngiting unti-unting sumilay sa kanyang mga labi. Lumapit siya ng kaunti. "Ma'am," bulong niya, "kayo po. Kayo po ang nanalo ng jackpot." Parang nabasag ang salamin ng realidad. Po. Baka nagkamali lang po kayo. "Hindi po, ma'am," sabi niya, masigurado na ngayon. "Congratulations po. Kailangan niyo na pong pumunta sa main office. Itago niyo pong mabuti yan." Kinuha ko ang tiket. Ang kamay ko ay nanginginig ng husto. Ang piraso ng papel na dati simbolo lang ng 20 pisong pag-asa ay naging simbolo na ngayon ng isang bagong realidad. Lumabas ako ng outlet at ang sikat ng araw ay parang mas nakakasilaw. Tiningnan ko ang mga numerong nakasulat sa tiket. Ang anim na numerong magpapabago sa takbo ng aking buhay. Ang mga luha ng pighati ay napalitan ng mga luha ng hindi makapaniwalang tuwa. Sa isang iglap, ang bigat sa aking dibdib ay nawala, pinalitan ng isang magaan at nakakalasing na pakiramdam ng kapangyarihan. At habang nakatayo roon, sa gitna ng abalang kalsada, isang plano ang nabuo sa aking isipan. Malamig. Malinaw. At perpekto. Ang perang ito ay hindi lang pambayad sa utang o pambili ng mga bagay. Ito ay isang armas. At alam na alam ko kung kanino ko ito unang itututok. Ang sumunod na buwan ay isang sikreto. Isang maingat na paggalaw sa dilim. Inasikaso ko ang lahat sa PCSO. Nagbukas ako ng mga bagong bank account sa ilalim ng payo ng mga financial advisor. Ang mga taong dati ay hindi man lang ako titingnan, ngayon ay tinatawag akong Ma'am Maya ng may ngiti at paggalang. Una kong ginawa ay bayaran si Aling Nena ng isang buong taon na may kasama pang malaking bonus. Umiyak siya sa tuwa at pasasalamat. Bumili ako ng ilang mga disenteng damit at gamit, sapat lang para magmukhang medyo nakaangat sa buhay. Ang kwento ko, nanalo ako sa isang international design competition. Isang premyong kapanipaniwala, ngunit hindi kahina-hinala. Hindi ko sinabihan ang pamilya ko. Gusto kong makita kung sino ang lalapit. At hindi ako nabigo. Si Ate Lorna, nang mabalitaan na nakaahon ako, ay biglang naging pinakamabait na kapatid sa buong mundo. "Bunso, I'm so proud of you. Sabi ko na nga ba, may mararating ka. See, yung tough love ko, it worked." Sabi niya sa telepono, buong pagmamalaking inaangkin ang aking tagumpay. Ngumiti lang ako.
Ate, salamat sa leksyon mo. Of course. Kaya para mag-celebrate, mag-dinner tayo sa birthday ni Nanay. Sa isang sosyal na lugar. In my treat. At doon, ibinigay niya sa akin ang perpektong entablado. Huwag na, ate. Ako na ang bahala. Regalo ko kay nanay. Sa pinakamagandang restaurant na alam ko. At dumating ang gabing iyon. Isang private room sa isang five-star hotel. Sina nanay at tatay ay manghang-mangha. Si Ate Lorna at ang kanyang asawa ay dumating na halatang nag-imbestiga sa presyo ng lugar. Ang inggit sa kanyang mga mata ay hindi maitago. Ang buong hapunan ay isang palabas ng kanyang kasakiman. Wow, Maya, ang ganda ng relo mo. Patek ba yan? Bunso, baka naman pwede mo kaming isama sa susunod mong travel abroad. Hinayaan ko siyang magsalita. Hinayaan ko siyang maghukay ng sarili niyang libingan. Pagkatapos ng dessert, habang nagkakape, ibinagsak niya ang kanyang plano. You know, naitae, simula niya, na tila isang anunsyo. Nag-iisip kami ni Hubby na iparenovate ang buong bahay. Medyo malaking project. Tumingin siya sa akin, ang kanyang ngiti ay kasing lapad ng kanyang ambisyon. Maya, bunso, since you're so blessed now, baka naman gusto mong maging business partner namin. Isang maliit na investment lang. Mga 2 million. Pamilya naman tayo, di ba? Tulungan. Lahat ay napatingin sa akin. Ang hangin ay naging mabigat. Ito na. Huminga ako ng malalim, inilapag ang aking tasa, at tiningnan siya ng diretso sa mata. Ang ngiti ko ay kalmado. Hindi, ate. Ang kanyang ngiti ay bahagyang naglaho. Ano? Anong sabi mo? Ang sagot ko ay hindi. Hindi ako mag-invest. Hindi kita papahiramin. Ang mukha niya ay nag-iba ng kulay. Bakit? Ang damot mo naman. Ngayon ka lang nagkapera, ganyan ka na? Wala ka bang utang na loob? Ngumiti ako ng mapait. Utang na loob? Ate, pag-usapan natin yan. Naaalala mo ba noong isang buwan nang kumatok ako sa pinto mo? Hindi siya umimik. Ipinagpatuloy ko, ang boses ko ay matatag, bawat salita ay may bigat. Nagpunta ako sa'yo na halos lumuhod para sa 5,000 piso. Hindi para sa luho. Para lang may matirhan ako. At sa harap ng mga amiga mo, ipinahiya mo ako. Tinawag mo akong pabaya. Isinumbat mo sa akin ang lahat ng desisyon ko sa buhay. Nagsimulang mamula ang mukha niya. Sina nanay at tatay ay gulat na nakatingin sa aming dalawa. Ang huli mong sinabi sa akin noon, ate, ay hindi. At kailangan kong matuto. At tama ka. Natuto ako. Tumingin ako sa paligid ng lamesa.
Ang hindi niyo alam, lalo na ikaw, ate, ay pagkaalis ko sa bahay mo ng araw na iyon, sa gitna ng aking pag-iyak at kawalan ng pag-asa, doon ko nalaman. Nalaman ng ano? Sigaw niya, hindi na mapigilan ang sarili. Doon ko nalaman na ako ang nanalo ng Grand Lotto Jackpot. Mahigit 1 bilyong piso. Sa parehong araw, sa parehong hapon na ipinagdamot mo sa akin ang 5,000. Isang bomba ang sumabog sa katahimikan. Nakita ko ang pagbagsak ng panga ng asawa niya. Ang paglaki ng mga mata ni nanay at tatay. At si Ate Lorna, ang kanyang mukha ay dumaan sa lahat ng emosyon, gulat, hindi paniniwala, pagsisisi, at sa huli purong kasakiman. Bibunso kapatid na utal niyang sabi, pilit na ngumingiti. Tinuturuan lang naman kita ng leksyon noon. Mahal kita. Pamilya tayo. Umiling ako at sa unang pagkakataon, naramdaman ko ang tunay na awa para sa kanya. Ate, tinuruan mo ako ng leksyon. Ang leksyon na ang tunay na pamilya, hindi ka iiwan kapag nasa ilalim ka. At ang pera, hindi nito binabago ang tao. Inilalabas lang nito kung sino talaga sila. Tumayo ako. Kaya salamat sa leksyon, ate. Dahil sa'yo, natuto akong maging matatag. At bilang pasasalamat, hinding-hindi mo masisilayan kahit isang sentimo ng perang ito. Dahil ang pera, kayang-kaya kong kitain ulit. Pero ang tiwala at respeto, minsan mo lang sirain yan. Iniwan ko sila roon, sa gitna ng katahimikan at ng katotohanang masakit pa sa sampal. Ang resulta ay mabilis at malinaw. Si Ate Lorna, sa kanyang desperasyon, ay nagkalat pa ng mga kwento, sinisiraan ako, ngunit wala nang naniwala sa kanya. Ang sarili niyang mga salita at gawa ang buminggi sa lahat. Kahit sina nanay at tatay, pagkatapos ng mahabang pag-uusap, ay kinampihan ako. Nakita nila ang matagal nang nakatagong inggit ng kanilang panganay. Ibinili ko sila ng bahay at lupa sa probinsya, isang lugar kung saan payapa silang mabubuhay. Itinayo ko ang sarili kong kumpanya, tinulungan ang mga artist na katulad ko na may pangarap. Nahanap ko ang kaligayahan hindi sa dami ng pera sa aking bangko, kundi sa kalayaang bigay nito, kalayaang pumili kung sino ang mananatili sa buhay ko. Hindi na kami nag-usap ni Ate Lorna. Paminsan-minsan, nakikita ko ang mga post niya sa social media, mga patamang status tungkol sa mga taong nakakalimot sa pinanggalingan. Ngumingiti na lang ako. Dahil hindi ko kailanman kinalimutan kung saan ako nanggaling. Galing ako sa hirap. Galing ako sa kahihiyan. At galing ako sa isang malamig na hindi mula sa sarili kong kapatid. Ang panalo sa loto ay hindi ang ganti ko. Ang ganti ko ay ang buhay na binuo ko pagkatapos noon, isang buhay na masaya, matagumpay at malaya mula sa kanya. At iyon ay isang yaman na hinding-hindi niya kayang bilhin o agawin.